Ibalik ni sa ko diri sa Rainbowville, mga badi, kay nanong lagi sa diri kay wala na ko niya makapildis mohon. Ang kalog bisag asa giibutan pertiging buaya ha. Aw, abi na kog di mo pasa bisag perting lisura. Banga sa day kay day. Aning kamot din siya maayo, badi, nga modaog kay nagtigom siya para brace sa iyang ngipon. Mao na ning kamot din siya kay 1.5 ko ng para brace. Lami pa kay siya pasa diri, mga badi, oh. Nice pass di sa kalaban. May gani banga kayo aw siya nagimangunay ana. Boko lolo. Unsay Paul Paul sunggo ni. Wan ah, nagpataka nagpasa bisag gamay kayo iyang kauban. Lah, lami ang pasay mura magsiluka. Pero nastilan na iyang kauban, laas kayo murag plastic man. Batid gamay be. Pero di sa ni kumpiyansa mga bata ay basag taga Rainbowville. Buang di sa na magpalupik si Direk eh para sa brace na good ni. Alami ang pasa ay pero di gid ka shot eh. Pinaulay mo move sa ni bata oh. Wala di depensa ha aw pusa. Karon lagi ko nakita ko na nga screen. Mao gini ang ginaning moves kay hilig kini siya mga walay makapugong oy, mas mapugang pang baha kaysa sa biga. Layat mga apo. <laughs> Patawa nga ni nangapo na. Nasa na niya pinaingon ana oh. Bisag unsaon niya lapas. The floater. Lalamigit sa batay wala kay goring. Karata ni sila dai. Wa ka piyo gay barag totski. Gara-gara pang buwang pinagasgawas padila kay binay bayot. Ida dre bata ning direk pero ang naong tiguang na. Maro na kay mudag duwa Paul kuno bisag wa maigo. Nga nagid ka iya na igo ding lubot. Ah, wani nung kayo ganihan naman sigit sa bata ana wag siya chat. Gapatak ka nagdribble ang buang. Asa ka na siya motapal. Buang likes dire kay kinamatid. Lalamiyag moves dire kay. Ni wa deklaro da eh. Uli tas mohon dire kay aso tiray ra man day mo.